Paanong ma-activate ang state of mindfulness? The Power of Not Reacting, Part two. Sa isang di kalayuang syudad, may isang binata na ang pangalan ay Mon at siya ay over-emotional na tao at madali siyang mag-react ng pabigla-bigla sa mga sitwasyon na ikinagagalit niya. Mainitin ang ulo, kaya ang tendency, madali siyang magalit at makapagbitaw ng masasakit na salita na nauuwi sa pakikipagtalo at pananakit ng damdamin ng iba. Isang araw, naisipan at napagdesisyonan ni Mon na ikontrol na ang kanyang emosyon. Alam niya na ang kanyang impulsive reactions ay nakakapagdulot ng higit na pinsala kaysa sa mabuti. At gusto na niya itong mabago. Inumpisahan niyang praktisin ang mindfulness. Ibig sabihin ng mindfulness ay ang pagpapanatili ng awareness o kamalayan sa pag-iisip, damdamin, sensasyon sa katawan at sa buong kapaligiran sa bawat sandali. At ang meditation na mas makakatulong sa kanya para maging aware at conscious sa kanyang mga iniisip, ginagawa at nararamdaman. Inumpisahan din niyang practicein ang the art of not reacting sa tuwing nararamdaman niya ang kanyang sarili sa mga sitwasyon na karaniwang nakaka-trigger ng kanyang emosyon. Nag-iisip na muna siya sa harap ng isang sitwasyon at hihinga ng malalim para mapakalma ang sarili. Sa pamamagitan nito, naa-assess na niya ang sitwasyon at naiisip na niya ang move o hakbang na dapat niyang gawin. Ang prosesong ito ay lubhang mahirap para kay Mon. Nauuwi pa din na siya ay nagagalit at nafo-frustrate. Ngunit pinipilit niyang makontrol ang pabigla-biglang reaksyon na ito habang siya ay nagsasanay. Hanggang sa masanay siya at naging madali na ito sa kanya. Naobserbahan niya sa pagiging pamilyar sa ganitong approach, nag-i-improve ng unti-unti ang kanyang emosyon at pakikitungo sa iba. Hindi na siya nagkakaroon ng pakikipag-argumento o pakikipagtalo at pananakit ng damdamin ng ibang tao. Nakikipag-usap na siya ng mahinahon at may malawak na pag-iisip na nakakatulong sa kanya para makabuo siya ng matatag na pakikipagrelasyon at ugnayan sa iba.
Isang araw, may lumapit sa kanyang kaibigan na humihingi ng tulong o advice. Nasa isang difficult situation ang kanyang kaibigan. Masama ang loob ng kanyang kaibigan at nakikinig naman si Mon sa problema niya at binibigyan niya ito ng comfort at support. Nagpasalamat sa kanya ang kaibigan at sinabi na, "Alam mo ba, iba ka na magsalita ngayon. Kalmado at hindi na magagalitin." Sagot naman ni Mon, "Hindi sa hindi na talaga ako magagalitin o naa-upset. Natuto na lang akong makontrol ang aking emosyon at hindi na ako ang kinokontrol nito. Ang pagiging mindful, palaging meditation at pag-a-apply ng art of not reacting sa buhay ko ay mabisang paraan na nakatulong ng malaki para ma-improve ko ang aking pakikipagrelasyon at ugnayan sa iba at sa akin mismong well-being." Na-impress sa kanya ang kaibigan at tinanong kung paano ito natutunan at naging interesado na din na gawin ito sa buhay niya. Mula noon, nakilala si Mon sa kanyang pagiging mahinahon, kalmado, marunong at maalalahanin. Nakayanan niyang harapin ang mahihirap na sitwasyon at hinangaan siya ng mga tao sa kanyang lakas at katatagan. Patuloy pa din siyang nagsasanay ng mindfulness at ang art of not reacting. At dahil dito, natagpuan niya ang matagal na niyang hinahanap na inner peace and happiness. Ang power of not reacting ay napakahalagang aral para sa ating lahat. Kinakailangan lang na puspusang pagpapractice at pasensya para ma-achieve ito. Ngunit, worth it naman ito pag nagawa niyong mai-apply sa buhay niyo. We can improve our relationships, our well-being, make better decisions, and live a more fulfilling life. Hindi man natin makontrol ang mga nagaganap sa atin from the outside world, makokontrol natin kung paano tayo magre-react sa bawat sitwasyon. Tayo pa din ang may hawak ng pwedeng maging outcome sa lahat ng mga consequences sa ating harapan. At sa pamamagitan ng abilidad na ito, we can change the world for the better, starting from us. So, yun na lamang po muna. Good vibes sa inyo. Peace, love, and light. Thanks for watching.